Sandali lang. Teka lang! Ano ba yan?
Ay.
Bumalik ka na kagad.
No?
Tamang-tama, magluto ka ng chicharon para makakain tayo.
Ano?
Magluto ka.
Ha? Hoy, hindi na ako utusan dito, no? Nay, mag-impake ka na!
Anak.
Goodbye! Kahirapan na tayo ulit. Babalik na tayo sa mansyon.
Anak, magandang balita yan. Sabi ko na nga ba, effective talaga yung pagsipsip natin.
Goodbye na kahirapan. O teka lang ha, mag-iimpake na rin ako ha.
Hoy! Teka nga! May narinig ka bang Kadyo sa mga sinabi ko? Nanay ba kita? Hindi kita isasama, no?
Hindi mo ako isasama? Matapos ko kayong tanggapin dito sa bahay? Aba, Karen! Ang dami ko nang ginawa sa inyo mag-ina. Kapag binabastos ng nanay mo, sino nagtatanggol? Ako, di ba?
Oh, ikaw? Bakit? Pinagtatanggol ko rin naman ang nanay ko, ah.
Ah, talaga ah. Nangaaway ka nga eh. Pero pag pisikalan na, tumatakbo ka. Ang bilis-bilis mo tumakbo, kumakaripas pa, parang bata.
Sandali, sandali lang. Sandali, sandali lang. Kadyo.
Oo, di ba?
Kadyo! Karen, huwag na kayo mag-away. Para mas masaya, bakit hindi mo na lang pakiusapan sila Sir Sernan? Sigurado ko, papayag naman sila isama natin si, si Kadyo eh.
Ha? Ay, ayoko, ayoko magsama ng lasenggo doon. Eto pa, eto. Naku, manggugulo yan doon na ayoko, nakakahiya.
Nakakahiya pala ako ah.
Oo.
O pues, Suzie, mag-break na tayo. Sumama ka na lang dyan sa anak-anakan mo.
Sandali na, Kadyo, huwag ka nagbibiro ng ganyan.
Hindi ako nagbibiro. Mamili ka. Yang bubwit na yan ako.
Kapal ng mukha mong gumanyan eh, no? Siyempre, ako pipiliin ng nanay ko, no?
O, sa'yo ng nanay mo.
Kesa sa'yo. Huh. Nay, di ba ako, Nay?